Yun po for this video. Manonood po tayo ng TV at ng mga YouTube channel. Shout out kay Andro Solas. Yun po yung pinapanood namin palagi. Araw-araw, pag walang pasok, yun yung pinapanood ko. Shout out po sa'yo. Shout out po kay Idol Joric at kay Idol Inday. Saka shout out po kay Idol Charlie. Maraming maraming salamat sa inyo. Yan po yung lolo ko. Yan. Nanonood po kami ng TV ngayon. Yan o. Ito naman po yung tita ko, nanonood din. Yung mama ko nandun, oh. Tsaka yung kapatid ko. Johan. Pasarawayon. Mahulog ka, ha? Thank you po.